Wala pang person of interest o suspect na natukoy ang Numancia PNP sa pagpatay sa dating OFW na si Annalyn Rimbulat sa Puseo, Numancia, Aklan. Bagamat nagpapatuloy pa ang investigasyon, inimbitahan na ng mga kapulisan ang kapatid ng biktima na si Aaron Rimbulat para hingan ng karagdagang pahayag dahil ito ang unang nakadiskubre na wala ng buhay ang kanyang nakakatandang kapatid. May ilang katanungan ring ginawa ang mga otoridad sa kanya na posibleng makapagbigay linaw sa naturang kaso. Matandaang umaga ng Linggo nang nadatnan nito ang biktima na nakahandusay sa sahig, walang pang-ibabang saplot at may dugo sa bibig. Nagsagawa na ng autopsy examination ang mga otoridad at kumuha ng fingerprints sa crime scene at hinihintay pa ang resulta nito. Una nang kinumpirma ng pamilya ng biktima na may naganap na krimen sa pagkamatay ni Rembulat at hindi ito kagagawan ng isang normal na tao. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan. Ito si K5 Regeline Tornino para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.